Ano, Ramil? Ano? Ramil, ano ka ba sa, ano, pagdivorso? Pabor <laughs> ka ba? Hindi ako pabor. Bakit hindi ka pabor? Ulit man si ni Man. pag nag-asawa ko, madali ako may... Madali. Madali. Madali Asawa. ako makipag-away. Asawa. Ah, uh, okay. Ikaw naman. No comment, please. <laughs> <laughs> no comment, please. <laughs> ano nga, pabor ka ba? Yes. Yes. Bakit? Yes.

Basta happy ka. Yung ano yung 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 RH bill, RH bill. Sigaw naman, Ramil. RH bill. RH bill? Oo. Ano ba yun? <laughs> <laughs> yung ano yung bell poster. RH bill Ano nga yun? Hindi ko lang <laughs> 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 Ikaw. Hindi <laughs> ko na sa YouTube na ako eh. Ah, sa YouTube ka na men, nasa YouTube, YouTube to. nasa ah, lol to. LOL. <laughs> Nalulako. Ha <laughs> ha.